Isang magandang araw na naman mga ka-Lanz Trip News. Narito na naman kami muli ng aking partner na si Dox upang maghatid sa inyo ng kakaibang balita. Kaya lang partner, hindi kakaibang balita ang ating ihahatid ngayon.
Bakit partner? Anong balita ba yan?
Ito ay nakakalungkot na balita lalo na sa mga nasangkot sa trahedyang ito. Actually partner, dito sa atin sa buwan ng March, dalawang aksidente na ang nangyari. Isang jeep na puno ng pasahero na galing sa isang outing at saka isang uh, <clears throat> isang van naman sa bandang Mindanao na labing pito ang nasawi dahil din sa isang aksidente ng banggaan ng isang truck. Ang masaklap partner, nasunog yung van at saka ang daming natusta doon sa loob. Yun ang ikinamatay nila, yung sunog.
Oo nga partner, mukhang masama ngayon ang salubong ng ating summer. Mga aksidente kaagad ang mga nagaganap. Kaya dasal lang tayo kung saan man tayo tutungo ngayong araw ng bakasyon. Pero itong main topic natin partner, saan naman ito nangyari?
Sa ibang bansa ito partner, sa Baltimore, U S A.
Sige partner, umpisahan mo na.
Okay partner. Ayon sa B B C, sinabi ng kumpanya ng Synergy Marine Group na walang sino mang sakay ng Dali ang nasugatan at ang lahat ng mga tripulante ay naroon at binibilang. Ayon sa data ng pagsubaybay ng barko, umalis ang barkong Dali sa daungan ng Baltimore bandang alas dose kuwarenta y singko ng madaling araw local time at bumangga ito sa tulay ng Francis Scott Key pagkalipas ng forty-five minutes. Ito ay patungo sa Colombo, Sri Lanka, ngunit bumangga sa tulay ng Baltimore sa unang bahagi ng paglalakbay nito. Ang footage ng pagbagsak ng tulay ay nagpapakita na ang container ship ay lumitaw na bumangga sa isa sa mga suporta at ang istruktura ay gumuho sa loob ng isang segundo na halos walang oras para makatakas ang sinumang maaaring nakasakay. Sinabi ng Baltimore City Fire Department na kasing dami ng pitong tao at ilang sasakyan ang napunta sa tubig at kalaunan ay sinabi nila na aabot sa dalawampung manggagawa ang maaring nahulog sa Patapsco River bilang resulta ng pagbagsak ng tulay.
Partner, kung dito yan nangyari, tiyak batikos na naman ang aabutin yan. Sasabihin na naman ang hina naman ng tulay natin, bumigay agad.
Ay oo partner, alam mo naman dito masyado magagaling mambatikos, akala mo naman ay may alam sa construction ng tulay.
Basta may masabi lang, yun. Tuloy natin, partner, ang balita. Maraming rescue agencies ang nasa eksena, kabilang ang U S Coast Guard, habang sinusubukan nilang iligtas ang mga tao mula sa tubig. Ang isang opisyal na bilang ng mga casualty ay hindi pa nakumpirma, kung saan ang Baltimore City Fire Department ay nagsasabi na habang lumalabas ang higit pang mga detalye ay malamang na magbago ang sitwasyon. Ang tulay ay Francis Scott Key ay nagsimulang itayo noong nineteen seventy-two at binuksan sa mga motorista noong nineteen seventy-seven. Nakatayo sa taas na fifty-six meters mula sa ilog ng Patapsco. Ang tulay ay bahagi ng I ninety-five Interstate na tumatakbo sa silangang seaboard ng Amerika mula Florida hanggang Maine. Hiniling ng mga opisyal ng Baltimore sa mga tao na manalangin para sa mga naapektuhan habang ang rescue operation ay nagpapatuloy at higit pang mga detalye sa mga nasawi ay hindi pa lumilitaw. Sa pagbagsak ng tulay na idineklara na isang mass casualty event, ang karagdagang mga update sa pagbuo ng kwentong ito ay malamang na maghatid ng malungkot na balita. Panoorin natin, partner, yung kuha ng pangyayari noon mismong pagbagsak ng tulay.
O sige partner, panoorin natin kung ano ang nangyari.
Okay. At ito naman, partner, pagkatapos ng pagbagsak, nakunan din ng ilang netizen. Panoorin natin, partner. Grabe ah. Ubos.
Sana partner walang nangyaring masama sa mga nahulog dyan. Pero yung iba partner na hindi pa raw nakikita hanggang sa ngayon, hindi pa alam kung buhay o namatay na. Sana walang nasawi.
Anyways, partner, ganun talaga ang buhay ng tao. Iba-iba ang paraan ng pagbawi ng ating mga buhay. Nakatakda kasi sa tao ang mamatay minsan. Kaya una-una lang yan, partner.
Grabe partner ha. Isang iglap na wala ang tulay. Daig pa yung dinimolis. Isang barko lang ang katapat. Bagsak lahat.
Kaya lang, partner, kung dito yan nangyari, katakot-takot na naman ang sisihan. At malamang may hearing na naman sa Senadong lalabas pagkatapos ng ganyang aksidente.
May katandaan na rin kasi ang tulay na ito partner dahil nineteen seventy-seven pa ito.
Mayroon ng forty-seven years na ngayon. Matanda na rin talaga. Malamang kaya bumagsak ito dahil luma na ang structure. Biruin mo, forty-seven years.
Pero partner, may mga gumagawa daw nito noong ito'y bumagsak. Siguro yung mga maintenance ng tulay.
Hmm. Partner, ay iba tayo. Ang sama ng panaginip ko nung isang gabi.
Bakit masama, partner? Anong panaginip ba yan? Bakit hindi magandang panaginip? Sige nga.
Nahulog daw ako sa tulay, partner. Tapos binawian daw ako ng buhay. Tapos may nakita akong isang matanda na may sungay, sinalubong ako. Sabi sa akin, may tatlong lugar kang pagpipilian, iho. Ipapakita ko yung unang lugar. Nakita ko yung mga tao lumalangoy sa apoy, partner. Grabe, nakakakilabot. Sabi ko, ako kaya ko dyan.
Tapos anong sumunod na nangyari, partner?
Pinakita sa akin yung pangalawang lugar. May isang matanda na nagkakape lang, nakaupo, habang nagmamando sa mga nagbubungkal sa lupa ng mga tao. Sabi ko, aba, pwede ako rito. Sabi ko sa gwardiya, pakita mo nga sa akin yung isa pang lugar, yung pangatlo, kung anong meron doon. Ayun, pinakita sa akin. Isang matanda, partner, na nakahubad, pinaliguan ng isang magandang babae. Pagkatapos minasahe ng magandang babae yung matandang lalaki. Tapos eto pa. Pagkatapos masahiin, pinaliguan ng halik ngayon ng babae yung matandang lalaki. Sabi ko, dun sa nagbabantay, dito ako, dito na lang ako, mas maganda rito. Eto na, sabi nung gwardiya. O sige, pumasok ka na rito. Hindi pumasok ako, sabi nung gwardiya sa babae. Hoy babae, umalis ka na dyan, may kapalit ka na. <laughs> Mabuti na lang, partner, nagising ako. Sama ng panaginip na yun.
Loko. Loko talaga, oh.